Magandang umaga. Hunting naman tayo sa bundok. Kasama ang mga kapatid natin. Ito yung kapatid natin sa spiritual. Si Sweden. Si King Lipski. Si Leo Are. Ah, The Circle. Magic Circle pala. Si Daves. Kapatid natin. Si Spark Galban. <clears throat> Back to normal naman tayo. Mabundok naman yung akyatin natin. Hmm. Gwapo.
Mm. Tapos? Lusot no?
Hmm. Oops. Bawa.
Ito libon bro.
Ha?
Libon no?
Oh. Damo na di bro. Libon nga kwayan.
Buhay mo.
Oops. Oh, wow. Danlog ba? <laughs> Ngayon lang tayo naka-akyat ulit sa bundok. Kaway-kaway naman dyan.
Kaway, kaway, kaway.
<laughs>
Ano nga ni bro? Narito naman kami sa ano? Pasukin namin ang mundo ng ano? Ari, luwat, luwat, luwat.
Mga, mga halimaw. Sawa na kami sa mundo ng mga tao.
Hindi po. May bitlag ka to bro?
Oh, ganda ko muda.
Hmm.
Mo lumboy.
Damo bunga?
Ah, bata nunoy.
Ah.
Ay, ang duwa ka dalagitay. Di, papa mo din.
Hmm.
Ah.
Hmm. Eh.
Nangasoy ka mugle.
Hmm.
Asoy.
Ah, napang sinso. Sinso sila gila sang kwan. Ayan mga kabertudes, dito na po tayo.
Yan na bro.
Bawa. <laughs> Animalya. Hmm?
Oo. Santo ka.
Gwapo.
Lolo Ponce. Halong pada sa mga bato-bato, ha?
Oh, gani.
Kanami sa mga nga ginagyan. Puro igang.
Hinay-hinay lang kamo, ha?
Pasukin na natin ang mundo ng mga halimaw. Ayaw naman sa mundo ng mga tao. <laughs>
Mga libon ng kawayan, no?
Oo, oh, kawain ng libon.
Ara gwapo, bro. May tunok nga kam daw.
Hmm.
Hmm? Para sa barang na.
Sa barang. Hmm. Ay, ito ko. Ang iyang nga tunok bro, no?
Ang tunok ya.
Ano na sa kaninga ngalan niya bro? Nga kahoy?
Muda ano ang ngalan niya? Lipat ko.
Hindi makabuhay na? Hindi makabuhay bro?
Hindi, hindi. Daw lain na sa nga makabuhay. Lusot sang kawayan, oh.
Hindi?
Pero, pero nabuka lang galing.
Oo, buka lang galing, no?
Hmm, buka yo.
Hmm. Gwapo tani kung ano pa.
Hmm. Tinagos ng kawayan, ang kawayan.
Ano na, ano na, no?
Okay. Wow.
It's the afraid of you and down to love.
Wow, wow, wow. Oops.
Bro! Amo na yung baktog na kabal, ho? Na!
Oops. Oh. Wow, wow.
Nakatulot ka panit ko, bro!
Hmm.
Ba? Na?
Way ah.
Hmm? Naging gafak lang.
Amo na ang kabalan. <laughs>
Okay.
Hmm?
Tama to.
Maraming santo ara.
Hmm?
Hmm?
Oh, tama sa araw.
Oh, gani.
Oh, taro na.
Ti ako ta.
Ano?
Mag-ispiyak yan.
May mga santuara oh. Ma marami dito santuara, ayan oh.
Ay, ami oh.
Ayan, ito santuara din ito.
Dito mag-ispiyak yan.
Ayan oh.
Ito ganda oh.
Crystal.
Santuara.
Santuara. Maraming isang bundok dito.
Ano? Dako.
Hmm.
Tingala ka naman akron bro.
Hmm.
Bit bit ni bro. Sir boy ka kabalo.
Ayun, ako pero may kurente, ba?
Liga to bit bit no ay kabalaw na.
Puro kong tuwara dito.
Hmm. Bu isa ka bu isang bundok. Puro santuara. Ayan oh. Ito nang gwapo.
Boy oh.
Ayan, mga kabartudes, mga pasaway dyan, mga kaway-kaway, mga bashers dyan. At uh, shout out sa lahat. Sa,
Gwapo bro.
hmm.
Santo Arang lusot.
Hmm. Tagus.
Bago. Ito man.
Ayun oh, santuara din ito.
Santo Arang lusot.
Lahat dito ay bu
Hmm, madaanan mo dito.
bumalik tayo dito para araw anan to po.
Puro Santo Ara. Hmm?
Anan.
Hmm.
Gamay. <clears throat>
Ato to damo-damo to yung tara ara to kaya ko.
Gani ano?
Ano? Isugan. Daw mga bato may do hindi plakon nga taga dire no, dalo man din no.
Oh.
Ang pasaka ko ba.
Hindi mo pasaka.
Mandalom na. Libes tubig mo to.
Oh.
Oh, dagat.
Oh, kaway-kaway dyan. Shout out sa lahat sa mga kabartodes natin dyan.
Shout out sa viewer, followers. Steve Ari.
Oh, shout out sa mga asawa, sa walang asawa, nabalo o binayaan dyan. May ngipin o wala.
Shout out sa
<laughs> Shout out.
Shout out kay Marian dyan.
Shout out sa single pa da.
Oh, shout out sa lahat.
Hmm.
Sa mga nagsasabi na parami ng viewers. Oh, ngayon ayan, parami kayo dyan. Sa mga bashers dyan.
Single na Kuya Burst da.
Mga yabers. Grabe sa taon na.
Ayan po. Ayan ang bundok na yan. Yung kabila na yan, inakyat na natin dyan.
Ligad din tiya siyak to na.
Hmm. Ayan, shout out sa lahat.
Ayaw na namin sa mundo ng mga tao. Kailangan namin pasukin ang mundo ng mga halimaw.
Ah!
<laughs>